Please subscribe and like to Ryan's Vlogs. Thank you!
Will you marry me?
Of course!
Sa wakas ay masayang ibinahagi na ng It's Showtime host at businessman na si Ryan Bang ang video ng kanyang wedding proposal sa kanyang non-showbiz girlfriend na si Paola sa kanyang YouTube channel. Kinakiligan ng maraming netizens ang simple ngunit sincere na proposal ni Ryan kay Paola na plinano niya sa mismong araw ng birthday ng kanyang soon-to-be brother-in-law at masayang pinagbigyan din naman siya nito. Maliban kasi sa kaarawan ng kapatid ni Paola, ito rin ang araw ng unang anibersaryo nina Paola at Ryan bilang magkasintahan. Nangyari ang proposal noong June 28, 2024 sa isa sa coffee shop na pagmamay-ari mismo ni Paola. Walang ka-idea-idea si Paola sa mangyayaring wedding proposal sa kanya ni Ryan, lalo na't isang taon pa lang din naman ang kanilang relasyon, bagamat mas lumalalim at tumitibay ito. Kaya naman sumasabay lamang siya sa mga gustong gawin ni Ryan nung araw na yun, kung saan ang una nilang ginawa ay ipakita sa vlog ni Ryan ang loob ng kanyang coffee shop at dito makikita kung gaano niya pinahahalagahan ng husto ang boyfriend dahil halos sa lahat ng sulok ng shop ay may mga paintings o bagay na nagpapaalala sa kanya kay Ryan. Gayunpaman, bago pa matapos ang video, ay sa outro naisip ni Ryan na gawin ang proposal at dahil pagmamay-ari si Paola ng naturang venue, ay ito ang pinag-outro ni Ryan bilang parte ng kanyang plano. Habang nag-outro kasi ito, ay hindi nito alam na nakaluhod na sa likod niya si Ryan. Pagkatapos mag-outro ni Paola, ay kagad yung nagsalita si Ryan sa likod niya na labis niyang ikinagulat. Bumuhos na rin ang luha ng magkasintahan at maging ng mga kapamilya nilang nakapalibot sa kanila nung oras na yun at masaya ang mga ito nang kaagad na mag-yes si Paola sa proposal. Samantala, hindi naman mapigilan ng mga sumusubaybay kay Ryan na maging masaya at proud sa TV host dahil alam ng mga ito kung gaano naghintay si Ryan sa tamang babae para sa kanya. Pinagdudahan niya rin noon ang kanyang kakayahan sa pagbuo ng kanyang sariling pamilya dahil sa kahirapan, dahil nagsimula talaga siya sa walang-wala. Ngunit ngayon ngay unti-unti na nga itong nakakaahon at isa-isa na ring lumalago ang kanyang mga negosyo. Narito ang ilan sa mga komento ng mga netizens tungkol dito. Most sincere proposal I have seen. Proves that you don't need magarbong proposal like other people na sobrang choreographed.
Sa lahat ng na-pair sa'yo, pinakagusto ko si Paola. Hindi siya artista, model o sikat, pero she seems the most special sa lahat ng nalink kay Ryan. Her family looks very decent too. Ryan is luckiest. Congratulations!